Magandang araw po sa inyong lahat. Muli po, ako po si Brian De La Cruz at ako po ngayon ay naatasan po na mag-ulit po ng ating pong pag-uusapan ng styling words and phrases na kung saan kung tatagalugin po natin ito, ito po ay patungkol sa mga ilang estilo ng mga salita o parirala na madalas po natin nakikita maaaring sa dyaryo, maaaring sa libro o sa mga ilang pahayagan na ating pong binabasa. Ngayon po, bago po ako magsimula, meron po akong katanungan na ibababa po sa inyo. Ngayon po, sa pag-usbong po ng ating ekonomiya, lalo na po sa usapin po ng mga teknolohiya o sa mga ilang pook sapot po o website na inyong binibisita mula po sa mga dyaryo, mga sa pahayagan na inyo pong binabasa o maging sa mga tabloid, naniniwala po ba kayo na mamamatay na ang industriya ng personal na pahayagan o mga ilang printing press? Sige nga po, comment down below po. Ano po ang inyong masasabi dito? Kaya naman po, bago tayo magpatuloy sa ating pag-uusapan, kailangan nating malaman ano nga ba ang ibig sabihin ng estilo. Sabi po sa aking um, natalakay, ang estilo daw po o sa wikang Ingles ay styling, ang estilo po ay pagpapakita to ng isang paraan o anyo maaaring sa pisikal, maaaring sa, gu-, um, sa hugis o maaaring minsan sa katangian ng isang tao, sa isang libro o sa mga salitang ating binibitawan. Ang estilo po ay isang um, pamamaraan na kung saan ito po ay ipapakita natin ang katangian o ano ba ang hugis ng isang bagay. Ito ba ay maaaring ilagay? Ito ba ay natatanging dapat ilagay sa iisang pahayagan? Alam naman po natin na dumarating po sa ating pagkakataon na minsan nagbabasa naman tayo pero dahil minsan hindi natin maintindihan yung font, hindi, hindi ganoon um, nababasa kung gaano kalaki yung type size na ating ginawa, nalilito tayo o nagkakaroon tayo ng kaliyuhan na kung saan sumasakit po ang ating ulo. Kaya naman po, sa pagkakataon na to, hayaan niyo po akong himay-himayin. Ano nga ba ang mga tamang pamamaraan upang magkaintindihan tayo kahit hindi po nagsasalita ang libro o kahit hindi po nagbibigay ng mga senyas ang iba't iba po nating binabasa? Ngayon po, ating alamin. So sabi po dito sa aking pong um, nakuha mula po sa ating module, isa daw po sa mga ilang um, batas o ilang po sa mga ilang regulasyon po sa paggawa po ng mga estilo ng mga salita o parirala, ang sabi po dito ay don't overdo it and be consistent. Pag sinabi po natin don't ano, overdo it, wag sobrahan. Minsan po tayo po ay nagkakaroon ng pagkakataon na gusto nating magdisenyo pero miski tayo ay nagugulumihinan na kung saan masakit sa ulo minsan yung disenyong ginagawa natin o minsan yung mga estilo natin ng pagkakaroon ng mga design sa ating pong mga reports ay masakit sa ulo. Kasi nga po minsan Nawawala po yung sinasabi nating consistency o sa wikang Filipino na um, hindi nagkakaroon ng tugma-tugma o minsan hindi nagkakapare-pareho yung ating um, ginagawa. Kadalasan, ma- malaki yun doon sa isang bond paper o doon sa isang papel na ginagamit natin. Kaya minsan, ang tendency nito, imbis na maipakita natin yung mensahe, nagkakaroon ito ng kalituhan. Yan, tandaan po natin na isa po sa mga batas sa paggawa po ng mga ilang um, word o mga phrases ay huwag po nating sobrahan ang mga disenyo at maging consistent po tayo sa ating ibinabalita o sa ating pong ipinapahayag sa pamamagitan po, lalo na ng pagsulat, kasi alam naman po natin na ang pagsulat ay walang emosyon. Alam naman po natin na ang pagsulat ay hindi po natin naiintindihan hanggat wala po itong tinatawag na tunog o boses. Ngayon po, iisa-isahin natin, ano ba yung mga nararapat natin na gawin? Ano ba yung dapat nating um, maalala? Paano ba magiging um, kabasa-basa o paano ba magiging um, um, maayos sa isang taong nagbabasa ang kanyang mga natututunan sa pamamagitan ng libro? Siyempre po, um, translate pa rin po natin sa mga um, sa wikang Filipino to upang mabilis po nating maintindihan. Ang sabi po dito, sa paggamit daw po ng mga ilang size doon sa ating ginagawa, kailangan po ito ay nagpapakita kung gaano rin kahalaga ang isang artikulo o gaano po kahalaga ang isang balita sa loob po ng isang pahayagan. Katulad na lamang po, di ba, kung, um, kung makakakita po tayo ng isang dyaryo ngayon, yung headlines po ay laging nasa unahan po. Bakit po? Kasi po ito ay nagpapakita ng mga balitang importante at napapanahon. Kaya po makikita nyo minsan, ang laki po ng mga ano, ng kanilang su um, ng kanilang isinusulat o malaki po minsan ang kanilang inilalagay upang makapukaw po siya ng atensyon. Hindi lamang po sa makapukaw ng atensyon, kundi matuon po na ah, ito yung balita na kanilang um, ipinapahayag sa pamamagitan po ng dyaryo. Siyempre, napakahalaga po na sa paggamit po natin ng mga, um, ng mga size o sa paggamit po natin ng mga ilang hugis po ng ating pong ginagawa ay hindi po dapat ito naliliyo o hindi po dapat tayo nalilito sa ating binabasa. Bagkus, dapat po ito ay naiintindihan, nauunawaan at nababasa ng maayos. Tandaan po natin, iba po ang salitang nababasa, iba po ang salitang naiintindihan at nauunawaan. Minsan po, kahit ano pong uri ng basa natin, kung hindi naman po maayos ang pagkakalapat ito, nagkakaroon po tayo ng ilang kalituhan. Ngayon po, ang sinasabi po dito, ang abilidad sa pagbibigay ng impormasyon ukol sa, um, sa artikulo at nababasa. Na, um, dapat po nating matutunan o dapat po nating malaman na Dapat po yung ginagamit po natin na standard size sa iisang pahayagan, dapat po ito ay hindi lamang po porket malaki ang kailangan, malaki rin po yung gagawin. Hindi po dapat ganon. Dapat po ito ay nababasa ng maayos. Na, ayun po yung dapat nating uunawain natin. At kung ano po yung ideya ng isang balita. Pag sinabi po nating ideya ng isang balita, dapat po ito ay laging nasa harapan o dapat po ito ay mas malaki kung gusto mong ituon ng isang mambabasa ang kanyang babasahin sa isang dyaryo, sa isang pahayagan o maging sa libro man. Siyempre po, sa paggawa po natin ng mga pahayagan o mga dyaryo, dapat po ito ay may kakayahang maunawaan, maintindihan at mabasa ang isang pangungusap sa salita batay sa laki ng isang letra. Yan, malinaw na malinaw po ang ating pong pagbibigay ng eksplanasyon ukol po dito. Ngayon po, Um, dadako po tayo, ano ba yung tinatawag na type size? Pag sinabi po natin type size, ito po yung um, kung madalas po tayong gumagamit ng Microsoft Word, ito po yung pagpapalaki ng mga font na ating ginagamit upang mas maintindihan po natin ang mga ilang bagay na ito. Ngayon po, um, dadako tayo dito. Ang sinabi po dito ay dapat measure in point. Ibig sabihin, dapat po alam din natin kung saan ba gagamitin yung ating, um, um, kung saan po gagamitin ang isang um, pahayagan o saan po gagamitin yung mga bagay na um, ipiprint po natin. Minsan po kasi kahit po um, report lamang po, ito po ay nilalagyan pa natin ng mga ilang cheche-boreche na kung saan hindi po natutuon sa tamang laman, kundi natutuon po minsan sa mga disenyo. Kaya po dapat nating malaman paano ba ginagamit ng maayos ang type size. Um, batay po sa ating module, dapat daw po kung ito po ay gagamitin sa mga ilang report o upang mabasa po ng maayos, dapat po ito ay pumapalo lamang po sa sampu hanggang labing dalawang point lamang po ng body context. Bakit po? Kasi po ito po yung um, naiintindihan ng isang tao o kapag isang beses na binasa niya ay nababasa ng malinaw. Kaya naman po kung medyo lalakihan po natin na papalo po sa fourteen o fourteen, ito po ay pwede po nating sabihin na titulo o title po ng isa nating ginagawa. Madalas po ito nating um, um, nakikita kapag ang usapin po ay mga headings at mga titles po ng ating mga ginagawang mga ano po, mga uh, maaaring report, maaari pong pagsulat ng balita o minsan po maaari pong um, ipinapasa po natin ng mga assignment sa ating pong mga propesor. Ngayon po, ano ba ang dapat at ano ba ang tamang um, paggawa ng typeface? Pag sinabi po natin typeface, ito po yung ginagamit po natin ng mga disenyo. Ito po si um, Arial, ito po si Century Gothic na kung saan mamaya po i-discuss po natin siya upang malaman natin saan ba ginagamit to. Baka mamaya palagi mong ginagamit ang iisang bagay, Yun pala pang disenyo siya at hindi siya pangsulat ng mga ilang artikulo. Siyempre po, batay po sa ating module na nakasulat, lahat po ito ay pwede nating gamitin. Yes po, kasi nga po maaaring nagustuhan mo to sa kanyang disenyo. Pero po batay po sa ating nakasulat, it's very tempting to use the all short, uh, all, all sorts. Meaning to say po, lahat po ito ay lubhang delikado kung ito po ay gagamitin natin. Maaari pong ito ay malito yung tao na saan ba yung tamang salitang ginagamit dito. Batay din po sa ating pong module, dapat po dalawa hanggang tatlo lamang po na typeface ang ating ginagamit. Doon po papasok yung sinabi ko po kanina, consistency and do not overdo it. Ibig sabihin po, wag po nating sosobrahan kasi po, imbis na makatulong po tayo sa mga mambabasa, nagkakaroon po sila ng kalituhan dahil hindi na po nila nauunawaan kung saan ba ang dapat natutuon ang kanilang paningin, sa disenyo ba o doon sa nilalaman po ng isang libro o pahayagan o dyaryo na kanilang nababasa. Naway ito po ay inyo pong naiintindihan kahit ang gamit ko pong salita ay wikang Filipino. Ngayon po, pupunta na po tayo. Ano ba yung madalas nating gamitin? Siguro po para po sa iba dito nating um, uh, mga nakikinig po na tulad ko pong estudyante, baka ilang beses nyo na pong nagamit yung ganito pong uri ng font. Sabi po nila, ang serif po, ito pong, ito pong serif na ginagamit po natin, ay um, itinuturing na merong tiny feet-like. Ibig sabihin po ng tiny feet-like, parang merong paanan doon po sa isang letra tulad na lang po ng Times New Roman, tulad na lang po ng Courier New, o tulad din po itong Bookman Old Style na kung saan ipinapakita po dito sa pinakabandang dulo po ng kanilang mga letra, makikita nyo po na parang meron pong isang paanan na maliliit lamang po na kung saan nagpapakita ng sila ay nakatayo. So, ano po ba, Bri? Bri, ano ba yung mga ilang explanation mo dito? Meron ba kaming brand na makikita? Yun nga po, no, dahil po ako ay isang advocate sa wikang Filipino, ipapakita ko po sa inyo ano po ba yung mga nararapat po na mga, um, kung saan po natin siya inilalagay o gagamit po tayo ng mga Filipino brands upang makita po natin, ah, dyan pala nilalagay ang mga serifs. Tandaan natin ha, serifs po, ito po yung mga tiny na meron pong parang paanan sa kanilang mga letra. Ito po ang mga ilang halimbawa ko po sa inyo. Siguro naman po, pamilyar po <laughs> tayo sa mikmik, pamilyar po tayo sa lumpia, at pa- at pamilyar po tayo sa chest ring. Kung makikita nyo po sa mga larawan po na aking ibinibigay, yung letter M po sa mikmik, yung una pong makikita natin sa taas, yung letter M po ay para siyang nakatayo dahilan po doon sa letter M po na parang meron po siyang paanan, maging po sa lumpia. Makikita nyo po ang mga letrang L U M P I A Na ang pinakadulo ng kanilang paanan ay parang mga nakatayo. Sabi nga po kanina sa batay po doon to, dito po sa ating module, para pong maliliit na paa at maging po dito sa cheese ring. Naway ito po ay malinaw sa inyo at mabilis po nating ma-distinguish. Huwag po kayong mag-alala dahil gumamit po ako ng mga ilang Pinoy na brand upang lubos po nating maunawaan at maintindihan kung paano nga po ang mga estilo sa pagdisenyo ng mga salita at mga ilang parirala. Next naman po natin, ito pong sans serif. Ito si sans serif, madalas po natin itong makita, lalo na po dito sa ating mga ginagawa dito po sa ating um, kurso. Dahil po, ito pong sans serif, kailangan po ito ay nauunawaan, nababasa ng maayos at malinaw na ating pong nakikita. Madalas po natin ito ma-encounter sa mga ilang sikat na brand po. Baka nakain nyo na po ito. Ito po ang batay po sa ating module, they are more readable than sans serif. Ibig sabihin po, mas nababasa, mas nauunawaan, mas naiintindihan ng mambabasa ang kanyang binabasa kapag ito po ang mga ginamit po na font sa isang produkto, hindi lamang po produkto o maaaring pahayagan na ating ginagamit. So, ano ba yung mga ilang halimbawa dyan, Brian? So, hindi naman po siguro um, nalalayo po tayo sa ating mga edad. Ito po ay ating pong nakita. Ito po ay ating naunawaan na. Di ba po kanina po kung si serif po ay meron po siyang paanan o meron pong maliit na, um, na parang sabihin po natin paanan, ito naman po ay wala po tayong makikita. Ito po ay talagang simple, natural at sapat lamang po ang kanyang ipinapakita. Ngunit ito po ay lubhang nababasa po ng ating dalawang mata. So, batay po dito sa Crocklings po na kanilang disenyo, makikita naman po natin na malinaw ang kanyang pagkakadetalye maging po sa chichirya na Moby at maging po sa Kobe. Sige nga po, comment down below kung kayo po ay nakakain na ng ganitong uri po ng mga pagkaing Pinoy. Siyempre, kung meron naman po tayong uh, mga, uh, mga tinatawag na ganong uri po ng disenyo, meron naman po tayong mga disenyo na nakikita po natin na sinasabi natin, ay parang ang sakit sa mata nito. Di ba po? Dahil nga po sa um, pagtaas po ng ating teknolohiya, nagkakaroon na po um, minsan yung mga basic po na mga sans serif o y- yung mga serif ay minsan tinatawag na siya na old style na parang ayaw natin tignan kung o, o ayaw nating pahabain pa ang ating kaalaman o kaisipan kung paano ba magiging isang espesyal ang iisang letra. So batay po dito sa ating po pag-aaralan, ito po mga font nito ay tinatawag na very special case na kung saan dapat po gamitin lamang natin ito sa isang mahalaga o sa isang espesyal na pahayagan. Ano-ano kaya ang ipapakita ko po sa inyo? So kung ang ating pong mapapansin, Yan, ito po ang ipapakita natin. Nakatikim na po ba kayo ng langka, hawhaw at choknap? So kung mapapansin po natin, hindi po ito yung mga tipikal na ating pong nababasa sa mga ilang pahayagan dahil po ito po ay meron lamang pinipili, maaari pong pahayagan, dyaryo o maaaring balat ng candy na kung saan nagpapakita ng kaakit-akit sa ating mga mata. Naway naintindihan po natin, no, na ang mga paggamit po nito ay hindi po natin pagsama-samahin sa iisang papel po, kundi magkakaroon po ng kalituhan. Ngayon po, ang gusto ko naman pong iwanan sa inyo, lahat po ito ay madali lamang pong, ah, magamit o gamitin batay po sa ating gustong ninanais. Bagamat ganun man, lagi po nating alalahanin na sa ano ba to gagamitin? Ano ba ang gusto mong malaman? Makita ng mga mambabasa na mahusay kang magdisenyo o malaman ng mga mambabasa kung ano ba ang dapat nilang basahin o dapat bang malaman na ano ba yung dapat nilang malaman, yung mensahe ba o yung disenyo? Minsan po kasi kahit gaano po kaganda ang isang nilalaman ng libro o ng isang nilalaman ng pahayagan o dyaryo, nalilito po tayo dahil bakit po? Dahil po sa mga disenyong ating ginagamit na hindi naman po, um, katangi-tangi sa isang bagay na ating ginagawa o isinusulat sa pamamagitan po ng ating laptop, ng cellphone, iPad o kahit ano pang uri po ng teknolohiya na ating pong bibigyan. Kaya naman po dito na po nagtatapos ang aking pag-uulat sa usapin po ng, um, pag-iestilo po sa mga salita at parirala. Naway kayo po ay may naintindihan at muli po, no, um, iiwanan ko po ang tanong sa inyo na sa pag-usbong po ng ating teknolohiya sa pamamagitan po ng mga website o digital platform, naniniwala ka ba na mamamatay na ang industriya o karera para po sa mga ilang digital printing materials? Yan lamang po ang aking pag-uulat at maraming salamat po sa inyo muli. Ako po si Brian De La Cruz.